Yun, mga kabayan.
May tagasunod na.
Naririnig tayo sa SM City, Batangas. At ako'y bibili ng aking papasko sa sarili. Yun na. Oh! Akalain mo meron din sa SM City, Batangas. Wala akong kapag-pag-asang meron din eh. Ay palakpak ay, anting ako eh. Kung malaman kong may ano, creator ano,
Combo.
combo. Yun na. Tunay naman. Basta DJI.
Panalong panalo.
Magkano ga action cam? Yung action?
23, 190.
23?
Naka-promo.
Wala kay 360.
Wala. Wala, wala kami na.
Yun, hindi rin pala naman ganun kalaki. Kala ko eh, napakalaki. Yeah.
Ano maganda? May wireless.
Ayun, may mic pa.
Alright.
Alin dito yung battery, aray?
Ah.
Extra.
Dito po yung mga lens. Parang power bank na rin to.
Meron ka din ng ano, pocket 3. Wala.
Bakit 3?
Ah, meron din yung ano.
Wala. Bago lang. Ano lang, meron kami ano, iyo. Akala ko nakakita nyo na rin. <coughs> Ay, oo. May pocket lang dito. Oo.
Ito yung ano, demo.
Pocket 3.
Ganda talaga ng ano, sa low light. Bigat din pala eh. Yun na. Hindi, ayun, nakabili tayo mga kabayan. Tetestingin naman natin ito. Gagamit ko na sa pagluluto. Ayan. Hindi rin na mga kabayan, ating bagong-bagong DJI Osmo Pocket 3. Ayan, ahaw. Lagi tayo nag-aadhika ng mga garning gamit, mga camera para tayo mas makapaghatid pa sa inyo ng mas magandang kalidad na videos. Yan, ating buklatin. Hindi ano. Ari ay tamang-tamang ako'y may mga case na garne. Magandang protection din. Okay. At na yung ating mismong DJI Osmo Pocket 3. Ito yung mismo yung camera. Ito yung kaniyang ano, pinaka protective case para hindi laging nagalaw itong pinakagimbal. Maganda dito, ang gimbal nito ay talagang ano, mechanical, hindi tulad ng mga stabilization na makukuha natin sa mga cellphones. Ito yung mismong mekanismo. Yan, oh. Tunay naman mga kabayan. Siyempre, bago yan, edi atin munang ilagay din eh. Tapos meron na rin siyang pinaka-stand. Yan. Para ating ipatong sa lamisa. Tapos ito yung pinaka merong pagkakabitan nitong mga tripod, itong mga ganito. Ito yung kinakabit natin dito sa mga mismong ano, mismong unit sa ano. Kailangan lang pag isinalpak ninyo yung parang type C na ito, din eh. So, pakikinggan ninyo yung dalawang ano, click. Yung dalawa. Pag hindi nyo narinig yung dalawa, hindi pa talaga siya ayos ang pagkakakabit. Ngayon, hindi pwede na natin ikabit din eh sa pinaka-stand natin na aray. Puro ano yan, sadyang original o authentic na ano, DJI. Kilala ang DJI mga kabayan sa ano, sa mga drones, yan. Oo. Ay meron drones din ginagamit natin sa coverage. Yan. Tapos ito may kasama din na extended ano, kumbaga extra battery. Ito. Para mas mahaba yung oras ng pagbibideo natin. Itong kinuha natin itong creator combo na ito para siyempre kumpleto na tayo sa mga kakailanganin natin. Yan, meron din, pinakamaganda rin dito. Yan. Meron itong wireless microphone na ito. May clip, pwede mong ikabit sa damit. Tapos ito, may kasama rin na magnet. Aray yun namang pang ano, pang pa wide nung ating camera. Yung lens natin para mas malawak yung makukuhanan niya. Tapos naririnig rin yung pinaka magnet, ito yung nadikit dito sa likod. Susuot mo rin sa ilalim ng iyong damit. Ito. Yan. At yan ay ano, Didikit na. Kumbaga kahit hindi natin siguro alisin ng plastic na rin. Yan ho. Mahigpit ang dikit, oh. Mahigpit kaya hindi magpapatak. Kaya itong binili kong creator combong ito, paano nga may mga gamit na tayong garne. Kailangan din ng mga ganitong ano, microphones. Tapos, meron din itong mga kinakabit sa microphone, yan. Parang pinaka pang ano natin ng hangin para hindi ano, are isasalpak lang natin doon sa butas na yun. Ayan. Kung saan man. Ayos! Tapos meron tayo din ng strap. Pwede natin ikabit mismo dun sa ating DJI Osmo Pocket 3. Sa totoo lang ho, kaya ho aram nga napili kong bilhin ay napakaganda ho magamit na rin sa aking pagluluto. Yan. Napakaganda ho nito sa low light dahil yung kanyang 1 inch na sensor. At saka isa kung tutusin ho, ito ho ang number 1 oh, pinaka popular ngayon na camera for video creators o sa mga vloggers. Yan. Ito magnetic din ito. Ito ay kinakabit lang natin dun sa ano, sa lens. Ayos. Tapos mga kabayan, subukan natin buhayin. Ito maganda ho din mga kabayan. Pag ito ay binuhay natin, itong screen na ito na iano ito, pag nirotate mo siya ganitong clockwise, automatic na mabubuhay ang ating camera. Yan. Mga kabayan, di ba gahaw? Talagang ano, mabisa. Marami ho tayong mapapanood na video kung gusto ninyo makita ang mga features nitong kamerang ito. Yan ho, masaya tayo, siyempre. At yung mga susunod kong mga videos, maaasahan ninyo ay kuha nitong ating DJI Osmo Pocket 3. Merry Christmas sa aking sarili. Ang ipapasko ko ay sa sarili ko. Salamat sa panonood mga kabayan. God bless.